Good morning! Ayan, ang oras dito is alas nuwebe na ng umaga at sobrang init. At pupunta tayo ngayon sa uh, dito sa baba, uh, dito to sa side ng Kaundan, ang tawag dito sa amin. Uh, pareho kasi ngayong umpisa ng uh, uh, tapos ang tawag niyan sa Dajung, Dayung o Dajung. Uh, dalawang grupo kasi to guys, yung isa dito sa side, yung isa sa kabila. Kami po nabilong sa kabilang side at dito ako dadaan sa kabilang side kasi may handaan din sila. Iba-vlog ko muna bago ako pupunta doon sa aming grupo sa kabila. Dito sila sa baba. Kung naalala nyo, nag-vlog ako nung nagbayanihan sila na gumawa ng lamisa at nagsaing ng saging at kumain na ng sinang na saging na may ginamos. Yun ang puntahan ko ngayon. Dito ako dadaan bago ako pumunta sa kabila para ma-vlog ko rin naman sila kung anong niluto nila. At pagkatapos saka ako lumipat sa kabila. Okay guys, tayo, tayo na. Sama tayo, pasensyahan nyo na yung itsura ko. Haggard na haggard ng itsura guys kasi nakakapagod. Pagising pa lang ng umaga, maghahabol ka na sa trabaho kasi asikasuhin mo yung mother mo ng almusal. Tapos tapos maligo, kailangan mong readyhan ng pagkain, tapos inom ng gamot, lagyan ng gamot yung paa niya, kaya nakakapagod. Kaya ngayon lang ako nakaalis. Dapat kanina pa ako nakaalis, pero hindi ako nakaalis agad dahil nga bago ako aalis ng bahay, kailangan tapos na siya kumain, tapos na nakainom ng gamot, tapos na nalagyan ng gamot yung paa niya. Kaya ang hirap <laughs> guys. Naging caregiver ako dito guys. Okay guys, pakita ko sa inyo ha. Nandito na sila sa baba. Ayan. Yun, maririnig mo yung mga may nagkukwentuhan. Yan na yan sila guys. Ang ganda ng view dito sa amin guys. Oh. Pababa kasi ang kalsada, kaya dandahan lang ako baka tayo madapa. Mahirap na. Yan, busy na sila guys. Ito tayo. Good morning! <laughs> Daan muna ako dito bago ako punta sa kabila. <laughs> Uy, di man pwede tayo mulakaw, di mahuman si Mother. Paita. Kini laging himutang yayag caregiver. Oy, na sila yung reading pansit. Good morning. Good morning sa mo sa mong vlog. Unsa luto? Unsa ni luto? Unsang lutuan eh? Humba?
Humba.
Wow, sarap guys so humba. Busy na sila, mayroon silang lulutuing pansit. Aw, pansit bihon.
Pansit, bihon.
Oo.
Mano pa nga hugas aning wa man ay pato ni lantay-lantay.
Tapos ganyan pala ang halo ng humba guys oh. Ah, sukang tuba ang gamit. Ayan, titimplahan na yung humba.
Kani magi naog ko god. Ako magiga kuan anang uban ana tubig pa kaga.
Mm.
Ibabaw nang gi kuan ana.
Asa man na? Para sa umbak. Ah, ayan. Tinumba na yung saging guys para gawing plato. Yun ang tawag dito is umbak. Para tipid. Kasi kung bibili ka ng paper plate, napakamahal. Kaya dito na lang tayo sa bani or umbak ng saging. Ayan.
Mapuyot Ah, pamaypay.
Eh, Pilang kilo na? Daghan man kayo.
twenty-two Aga, namahe doy.
twenty-two kilos. Daghan guys. Unsaon man na di lagi ta kalakaw og natay mother asikasuhon. Yan. Oh, good morning kagawad.
Good morning.
<laughs> Ayan.
We are here to celebrate our
<laughs> Tinuig na unsay ah, tinuig sa kalag-kalag sa dayong.
sa kalag-kalag.
Guys. Unsa, good morning mo sa mo, good morning. Sa man ang giluto ninyo? Unsa man na para para na dinuguan? Ayan guys, para daw to sa dinuguan, para hindi malangsa, kailangan mo na igisa. Iprito ba siya ba para hindi malangsa? Ayan. Ayan na guys, naluto na pala yung sinaing nilang isang kawang kanin. <laughs>
Hi guys.
Maingon na to sila, asa ra si Willie? Hapit sa kuwari, aron na po ko'y vlog ninyo. Ah, dere. Unsa na may lutoon diya? Pansit. Ah, bihon. Yan.
Lamisa na.
Una, una sa ko dere, usa ko mulibot adto. Yan. Para sa pansit. Sayang guys, nagkasabay. Ipupunta pa ko sa kabila, kaya hindi pagkainan dito mamaya wala na ako. <laughs> Doon muna ako sa kabila. Hoy! <laughs> Hinay-hinay kay ma init bitaw. Good morning. Ako tabon-tabon. Adyaw lagi pagtabon-tabon ba? Itutukan nung ka nagkamera ron. <laughs> Morning. Good morning. <laughs> Tuwa na sa YouTube tong inyong saging diri sa isang adlaw. Ibutang na na ho. <laughs> Ayan. Guys, hindi ko naabutan yung pagsaing nila ng kanin, oh. Di lagi pwede mulakaw dayon kay si Mother. Ah. Facebook walay almusod, may na lang. Ang tingag-tingag na guys, oh.
Kaya kita na to ng mga
Sama na New Year, buto-buto. Yan. Pagkatapos nito, lilipat ako sa kabila. Hindi na ako maghintay na kainan dito guys kasi doon din sa kabila ang iba-vlog ko eh.
Ato bang na uno na ari nang uno na isang beto isa ko.
Anong nisabay pa man? <laughs> Sabay jud no? Ayan. Lunod na guys. Pansit ito guys. Yan.
Ayan na guys, islicein na nila ang pang, pang dinuguan. Masarap kasi guys pag iprito mo muna bago i-slicein kasi para walang langsa. Tingnan mo, hindi pa nga naluto, masarap na tingnan oh. <laughs>
Kaito.
Kaitak de ay, kaitak. Oh, hi sa, hi.
Abtik raman kay kainom.
Hi ka Noel. Hi. Oh.
Kitan.
Ah, tago-tago ka man naka-video. Diyan natago. Ayaw call. <laughs> Guys, nag-ano na sila ng umbak para sa maging plato. Yan ang plato namin dito sa probinsya pag ganitong handaan para tipid. Dahil kung bibili ka, napakamahal nga naman.
Ari isa na laman ari langgana.
Dito na tayo sa hindi tayo gagastos.
Mm. Kay luag adto.
Hmm, hi sa, hi.
Nangungkol.
Hi sa. Oh. <laughs>
Yang oh yang. Ah, ari ari kay ahang ikuan ari.
Yan. Ah. <laughs>
Hi to all my friends there. Sinsya wala ko live live kay nag-live ko ari na. Gagaw.
Ako pag wala kay na.
Na.
Ah, lugar mo parinir wala ba mo wala ba mang mante nila.
Hmm, lami na kayo guys oh. Hindi pa naluto to ah, timpla pa lang pero mabango na. Maamoy mo na yung bango. Yan. Busy na sila.
Napamay dugo siguro ari.
Pero mamaya-maya tatawid na ako dun sa kabila dahil doon naman ako magbablog.
Kari oh. Sa dugo-dugo kani oh.
Kadugo-dugo.
Asa man tay karin dato puti? Kanang tayo dili as dili as ng suka.
Pwede lang sagulan, pero dili ingag.
Kanabi kanabi. Yurot ni siyang. Inday.
Eh, ulit to sana.
Bye na, bye-bye na. At mobalhin na po ko spikas. Balhin ta spikas, bye-bye. Di ko kakaon na na kay gadungan manggod. Nya, naghatod pa kong tampo dito. Bye-bye. Anto na ta guys kasi kailangan ng Oh, bye-bye sa mo. Mulakaw na ko. Mulakaw.
Oh, bye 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 bye.
<laughs> Bye-bye.
Bye bye tanan.
Ah.
Bye-bye yo.
<laughs> Bye-bye tanan. <laughs> Ilabay tanan. Yan guys, punta na ako sa kabila dahil need ko ring makapag-vlog doon at maihatid yung isang bino at kandila at pira. Hi sa mo, hi! Good morning! Stricto dyan yung nakabuha ba? Lami dyan. Morning, morning, morning. Ha?
Ang ano mong binot be?
Ajaw kay tampo ni Spikas. Na, wa tay bayad ini.
Ayaw, call.
Bata pa kayo kol.
Yan guys. Punta na ako sa kabila dahil hinahanap na rin ako doon. Thank you for watching guys. Ayan pala, naghugas pala sila dito ng plato. <laughs> Oh, hi, sa, hi. Hi. <laughs> Naghugas sila dito ng plato, yung umbak, hinugasan para talagang malinis. Ayan. Ayan, malinis na ang plato. Hi, Jing kay, makita nag-foreigner, Jing. <laughs> Kita nag-foreigner. <laughs> Ayan, malinis talaga ang plato dahil, oh, tila, nilinis na. Oh, pagkatapos kain dyan, tapon na. O, di walang gastos. Tipid-tipid pa kaysa bibili ka ng paper plate.
Paper plate, mahal.
Mahal.
Morning walay.
Oh. Oh, kaway-kaway mo gamay, be. Kaway-kaway. Bye-bye.
Hi.
<laughs> Mo adto na ko spikas. Kay gahuwat na pod kay mutampo para ba ko nuingon na to sila asa nagtampong rusa. Ah, bye-bye. Jane selfie. Tanaw ba? <laughs> Di dyan mo tanaw ning sexy ha ba? Pa Porque sexy siya. <laughs> Okay, bye-bye na. Thank you for watching guys. Bibili muna tayo ng kandila dito kay Marvin. Dahil kailangan daw may dalang isang kandila. Ang dala ko isang bino, isang, isang kandila at saka one hundred na pera. Bali, yung bigas, pinadala na ni ng Nisha noong nakaraang araw. Dito tayo sa tindahan ni Marvin. Papalit ang kandila, isa ra. Tagpila, na itag singko o sais? Ah, kana lang singko. Isa ra. Palit ang kandila kasi need daw magdala ng isang kandila. Hmm. Ayan guys, nakabili na ako ng isang kandila. Okay Ben, adto na ko. Oh, sige. Bye-bye. Ayan guys, punta na tayo sa kabila <laughs> dahil naghintay na rin sila doon. O, tentay sa selfie sa, gawas sa gamay. Selfie ta. Gawas, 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 di makita. Yan. <laughs> Okay, salamat. O, alis na ako. Punta na ako sa kabila. Bye-bye guys. Thank you for watching. See you sa aking next vlog. Mamaya, doon na naman tayo sa kabila. Happy Sunday. Oh, happy Monday pala sa ating lahat. Di pala Sunday ngayon. Monday pala. Sorry guys. Nagkamali <laughs> tayo. Bye-bye.